Welcome na naman sa panibagong vlog. Susundo pala tayo ngayon guys. Ah, malapit lang naman yung pagsusunduan natin. Grabe, traffic pa rin dito. Ayun, naka-green na. Aabot tayo yan. Bilisan lang natin. Wiw, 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 wiw. Abot, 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 abot. Ay, twenty-two seconds pa. Okay, abot tayo. So, ngayon, sundo tayo ngayon. At uh, sana walang traffic dito sa Kalentong. Para dito na lang ako magdaan sa ano, sa biyaheng Bacood ba? Kasi dito tayo ngayon susundo sa ano, Lourdes. Lourdes Hospital. Yun. Grabe, Sabadong Sabado, traffic pa rin ngayon. Palibasa nasa bahay lang ako kanina. Di naman ako lumabas, kaya ngayon lang ako nakalabas. Ngayon ko lang nakita na traffic pa rin pala dito. Anak ng weteng naman o. Ang daming sasakyan sa daan. So mukha na namang walang traffic dito sa Stop and Shop, kaya dito na ako liliko. Mas mabilis dito kaysa magdiretso pa ako ng ano eh, Santa Mesa. Opya, naka-signal light. Pero tingnan din natin. Kasi mas maganda umabot ng ten minutes tong video na to eh. Para mas madami pa kayong mapanood, mas mahaba ba. So ayun, mukhang hindi aabot ng ten minutes. Hindi ko na lang papatayin pagkasundo ko. Sigurado naman nasa labas na yon. Ay, Starbucks, sana all. Kailan kaya tayo makapag Starbucks? Ayan o. Thank you Lord. Maraming salamat sa blessing. Parang sarap ng kwek-kwek. Oh. Grabe dito ang traffic pag umaga guys. Lalo na pag may pasok. Wala kasing pasok ngayon Sabado.
Wala na yung mga tindahan ng mga kikiam dito. Oh. Pag mga ganitong hapon. Sarap. Sarap ng kikiam mamaya. Bili tayo ng kikiam. Pahinto si kuya, napahinto rin ako. Buti na lang nagsasakyan sa likod ko. Medyo nag-alangan siyang mag, ano, mag-cambio. Umikot na lang kaya ako ng bakod para humaba pa itong video. <laughs> Upload ko rin to ngayon, mamaya. Ah, ngayon, anong oras na? Mag-aalas singko. Siguro ma-upload ko to mga seven or alas sais. Pag uwi ko, upload ka agad to. Wala namang edit-edit yung mga video ko eh. Kung ano lang yung andyan eh. Saka na tayo mag-i-edit. Pag sinipag-sipag na tayo. Pati wala naman dapat i-edit sa motovlog. Diba? Anong i-edit mo sa motovlog? Kung meron man, edi cut-cut lang. Eh, nakakatamad mag-cut-cut. Kung hanggang saan lang yung pinupunta ko at kung hanggang saan lang yung mga nasasabi ko, yun na lang ang i-upload ko. Nakakatamad mag-cut, eh, edit mo pa. Ah, tawag dito, pagdudugtog-dugtungin mo pa yung mga ano, mga kinat mo. Kaya, ayan, mabaho. Mabaho. Kasi nandun sa likod tayo ng mga baboy. Grabe mga baboy, saan kaya dadalhin niya? Hmm, ang bango. Uy, tumatalsik-talsik pa. Yung mga tumatalsik-talsik pa, guys. Mamaya, pumupurot yung mga baboy. <laughs> Ano kaya ito? Factory siguro ito eh. Feeling ko factory ito kasi ang dami lumalabas dito. Hanip na yan. Kung saan saan nagsasakay, nagbababa, dapat may tamang sakayan tsaka babaan eh. Hindi mo naman sila masisisi kasi nagtatrabaho sila ng maayos, marangal. Ewan ko lang kung may lisensya yung iba. <laughs> Siguro naman meron. Huwag judgmental.
Dito may sarap, may masarap na mamihan dito eh. Napakasarap. Ayan oh. Guys, puntahan nyo to. Yan. Napakasarap ng mamihan na yan. Diyan. Bago yan ano, bago sumapit ng Lourdes Hospital, paliko dito sa may ano ba to? Itong building na to. Ano yan, condo. Napakasarap dun, sigurado. Mababalik-balikan nyo yun. Ako gusto kong balik-balikan yun eh. Pag umaga, sobrang late ko na. Kumakain pa ako yan. Iba-vlog ko yun sa susunod. Para makita nyo. Hindi naman siya kagaya ng kay Diwata. Kung kay Diwata kasi Pares. Sa kanya, mami. Ay, same lang pala. Pero, mas okay ako yan. Mas masarap yan kahit hindi siya unli rice. Napakasarap po. So, andito na tayo. Sana naman, nasa labas na. Para makauwi na kagad tayo. Kahit mga ano, mga fifteen minutes, okay na tong video na to. Eh, gastig, nakalimutan ko na ito magdala cellphone. Mali. Dito pala ako papasok. <laughs> Mali ako napasukan. Gagi. <laughs> Nagkamali tayo ng pinasukan. Saan tayo maghihintay? Dito na lang tayo maghihintay. Doon lang. Ayan, dito tayo maghihintay. Chat natin, sabihin natin andito na tayo. Shit, maiwan ko cellphone ko. Maiwan ko ba? Hindi ko sure kung naiwan ko o naipatong ko dito. Hindi eh. Sumakay kagad ako eh. Anak nang nagka-aberya ba? Paano tayo malalamang nandito? Hindi natin na yung cellphone. <laughs> Shit, naiwan ko nga. Saan ko naiwan yun? Naiwan ko. Sheesh! Naiwan ko. Naiwan ko guys yung cellphone ko. Tanggalin muna natin yung ating... Saan ko naiwan yun? Upuan? Upuan na yata. Tama na. So, ayun.